2 days nang umuulan dito, walang tigil talaga. Hindi mo alam kung anong panahon meron tayo ngayon. Meron ako ditong 1 kilong beef. Hindi ko alam kung ano ang part nito, kung anong parte ng baka to. Kasi yung asawa ko ang bumili. Pero hihiwain ko siya ng medyo katamtaman yung laki. Hindi ko na masyadong ninipisan kasi kapag kaninipisan ko, baka maghiwa-hiwalay yung mga laman. Siguro tama na siguro, or itong ganito, nipisan natin ng konti. Huwag lang masyadong manipis kasi kapag ka naluto na, madudurog siya dahil sa sobrang lambot. Ayan, okay na ang aking beef. Hiniwa ko na siya ng hindi naman masyadong manipis at hindi rin naman siya masyadong makapal. Ang susunod na gagawin ko dito, lalagyan ko ng baking soda. Ibababad ko siya for about 20 to 30 minutes. Lalagyan ko ng 1/2 teaspoon na baking soda. Tapos, mamarinate ng konti. Tatakpan ko muna ito habang nasa loob siya ng ref. Mas marami, mas masarap. Dun sa mga mahilig ng garlic, tsak, masayang masaya. Ang presentation, masarap kainin. Ganyan. Ganito. See? Ganda, no? Lalagay ako ng mantika dito sa aking pot. Ating mantika.
2 days nang umuulan dito, walang tigil talaga. Hindi mo alam kung anong panahon meron tayo ngayon. 2 days nang umuulan dito.